Guys, magandang magabi pala, magandang gabi na po. For today's video ay magluluto na naman ako. Alam nyo ba kung ano lulutuin ko? Gulay. <laughs> Ito, gulay. So, magsasanay na akong kumain ng gulay. So, ayan. May okra at talong, hinihiwa-hiwa ko na siya. At kalabasa, binalatan ko. Meron akong alugbati. Sanayan kong kumain ng alugbati. Meron ako ditong balatong at saka malunggay. Ayan. Ito yan, oh. Malunggay at saka balatong. At meron ako ditong gabi. Lagyan ko kasi siya ng gabi para malapot-lapot yung gulay ko. So, ayan. At bumili ako ng limonsito kasi nagalit siya kahapon dahil inubos ko yung limon. So, ayan guys. <clears throat> Magsasanay akong kumain ng gulay ngayon para sanayin ko yung sarili kong di lagi magkakain ng Bunang na, ading, na.
Bakit? Sakit?
Mama, may kutsilyo ako ah. May kutsilyo ako.
O ano kung may kutsilyo ka? Ano, saksakin mo na ako? Ano?
Hindi ko sinabi na saksakin kita, gago ka. Hindi na yung kasyang bigas natin.
Eh, nagmamalaki.
Bibili sana ako ng bigas.
Nagmamalaki siya ka na may kutsilyo ka. Ano ngayon?
Eh, paano kung masugatan ako?
Ano problema mo yon?
Ah, so ganon, problema ko.
Oo. Ikaw may hawak ng kutsilyo, ako ba?
Tarantado to. Makatapos lang ko dito, gaganti din ako sa'yo, tingnan mo.
Okay?
Hirapan pa ako dito sa kutsilyo. Nasaan kaya yung isang kutsilyo? Hindi pa naman ako sanay nitong kutsilyo na to.
Ewan ko sa'yo. Ikaw ang nagligpit nun.
Saan ba kasi yun lang ka? Ay, ng isang kutsilyo.
Eh, malay ko ba sa'yo?
Hindi ako sanay nito.
Ayun o.
Masakit sa kamay.
Ayun o. Ayun na nga, oo. Nuturo. Ilang beses nuturo kasi eh.
Dumi.
Oh. Ayun na. Gamitin mo.
Gamitin mo. Kahit madumi, gamitin mo.
Sakit.
Sus, kalami gud nimo. Suntok kon ay.
Wala ka dyan. Kakapain ko.
Bala nga ako.
Be? Nga, be?
Kahit ang gulo, istorbo ka talaga.
<laughs>
Matulog ako, ginigising.
Ay, di maghanap ka ng hindi mag-i-istorbo sa'yo.
Nagkakape. Istorbohin na naman.
Bakit ba hindi ba pwede makipagsuyo? Buti lang ikaw, makikisuyo ka sa akin. Okay lang sa akin.
Ano ba yun?
Tapos ako makikisuyo sa'yo, ayaw mo. Dami mo pang satsat burche. Nahirapan ako magbalat sa ano. Kasi yung kutsilyo maliit tapos manipis pa. Mapurol pa. Sanay-sanay muna ako sa aking gulay-gulay for today's video. Kasi <clears throat> tagal na kasi hindi ako kumakain ng gulay kaya hindi ako makatulog. Nanonood ako sa, nag-research ako sa YouTube channel ko, sa YouTube ng about sa alugbati. Maganda pala yung alugbati na ano no, sa resistensya sa katawan kasi makakatulong din sa insomnia, ganun. Sakit sa kamay. Sakit na kamay ko. Kaya lagyan ko siya ng alugbati. Sanayin ko yung sariling kumain ng alugbati. Mabango naman yung alugbati. Kaso nga lang, yung inano ko, para pag maluto na siya at masabaw, para kung maano sa alugbati. <clears throat> Sanay-sanayin natin ang ating sariling kumain ng gulay. Di puro laging karne kasi lagi na lang nakakarne eh. Pero okay naman din naman ang ano, okay naman ang isda. Kaso nga lang, hindi ako masyado kakain sa isda. Mapili nga ako ng ulam. About naman sa isda, mapili naman ako sa isda. Meron din ako ditong para bukas na ang iba. Ito, tatlo, dalawa. Para bukas na to. At saka yung itong balatong, hahatiin natin yung balatong. Maghati-hati tayo. Hahatiin ko tong balatong para sa kinabukasan may maulam. So, 6 na piraso. So, tagtatatlo. Kukuha ako dito ng 3 piraso.
Para ihalo natin dito. Ay, ano pala to? 6, aw, 7. So, <clears throat> itong tatlo ay ating ihalo ngayon. So, ayan. Sakit ulo ko. Basa kasi yung buhok ko. Kaya, ayaw ko mag, ano muna sa buhok. Basta basa, masakit sa ulo. At saka, mamaya pa naman alas 10 ng gabi, papasok ang darling ko sa trabaho. Kaya, tama din na makapagluto ako ngayon. Kakain na kami ng gulay. Hindi, ngayon na lang ako nakabalik na magluto ng gulay. Totoo lang. Tapos pag wala na akong malutong gulay, bibili na ako ng, paglutuan ko siya ng, ano, paglutuan ko siya ng ampalaya. Paborito niya. Paborito kasi niya yung ampalaya. Kaya ngayon, sa ngayon, hindi muna ako magluluto ng ampalaya kasi gusto ko mag, ano, lauoy. Ayan, ito na yung kalbasa at saka balatong. At <clears throat> karlang. Haluan ko siya ng karlang. Pero pwede ko naman siyang hindi ihalo. Pwede ko rin hindi siya ihalo para hindi siya masira, para makaulam pa rin kinabukasan ko. Ito malunggay, hahatiin ko rin. So, ibalik natin to sa plastic. Ang balatong at ang talong at saka okra. So, itong malunggay, hahatiin ko rin to para bukas na naman may gulay ako maluto. Ganito ako. Pag bukas, pag ano, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, yan, apat na piraso. So, ito bukas na to. Pambukas to. Yan. <clears throat> Pag makalipat na kami doon sa Cabantan, sa amin, magluluto ako gulay doon para mabigyan ko yung papa ko at makakain ng gulay. Kaya nga, nagpursige akong makalipat na agad kami doon dahil nga sa papa ko at nang ano sa pagkain. Maasikaso ko sa pagkain, makagulay-gulay ako, madalhan ko ng gulay sa kanila. Papa ko. Kaya, ayan, tumawag nga pala kuya ko kanina kasi akala daw niya na umuwi ako sa amin at ipabisita daw si Papa. Paano ako makabisita? Wala akong pera at wala akong maibigay na pera. Wala akong madala sa pagkain doon. Kaya, tsaka na lang ako bibisita pag may pera na ako. <coughs> Ito, alugbati. Ganito kasi pag hindi sa probinsya natira, bili ka na bili. Taga kilos mo, bili ka ng mga gulay, pero pagdating pagbili sa gulay, hindi na presko. Kaya ayan. Pwede ko na to ihalo eh. Hindi na siya fresh, pero sige lang. Sa probinsya, pag ganito, itatanim pa to, mabubuhay to. Huwag mo kong tingnan ganyan.
Bakit?
Tarantado to. Nananananching ka na naman. Mamaya ka. Wag mo kong ano-anuhin ha. Ako ka talaga. Pag ganito, itatanim to sa probinsya, mabubuhay. Kung may gulay ka na, pag maano, malambo na to. Sarap mamamuhay sa probinsya kasi hihingi ka lang sa kapitbahay ng malunggay, alugbati. Tapos makahingi ka naman ng alugbati, makatanim ka pa sa hinihingi mo. Ganun sa probinsya. Hindi mahirap manirahan sa probinsya.
Mabango talaga yung alugbati. <clears throat> So, ito na siya, malunggay, alugbati, at saka hinalo-halo ko na yung okra, talong, kalbasa, balatong. Ayan, hinalo ko na lang lahat siya. Meron pa dito isang pirasong banana. So, ayan. Ito lang. Langga pa kay Suyo. Langga! So, ngayon, ito ay ibitay ni oh. Para di ko anan sa ilaga.
Ano to?
Para bukas yan. Hindi ko inubos, dami na kasi. So, ngayon ay
Ngayon ay punta ka ng palengke, hindi ka bumili pantapal ng kasirola mo.
magluluto. Bumili ako, wala daw. Wala, isa lang yung binilhan. Siya lang nagtitinda, kaya walang deliver sa kanya. Kaya hindi ako nakabili ngayon. Naghanap ako. Ganda. Bumili nga sana ako kasi para matapalan to. Eh, wala nga. Kaya kawali na lang. <clears throat> So, ang pagluluto ko nito ay isang ano lang. Hindi ko na siya gigisahin. Gigisahin ko pa ba to? Gigisahin ko?
Ha?
Gisahin ko, dili.
Wala ka na pagluto mo dyan, kahit ihawin mo pa pwede.
Bahala ka ha. Sige, bahala ako.
Ikaw nagluluto niyan eh, tatanong-tanong ko sa akin.
Sige, bahala ako. Aray. Hugasan ko muna siya. Sa kawali na lang ako magluluto dahil ito, butas na kasi ito oh. Dami ng mga tapal-tapal ng kaserola ko. Wala na akong pambili. Manipis lang kasi itong binili niya. Kaya madali mabutas. Kaya pag ano, makaano na sahod, bibili na lang ako.